Gusto mo ba na araw-araw siyang mai-in love at mananabik sa'yo pagkatapos mong gawin ang ritual na ito? Lalong-lalo na kung nararamdaman mo na nagkamalabuan na kayong dalawa ng partner mo. Kaya kung ayaw mo na tuluyang masira o tuluyang magkahiwalay kayong dalawa ng mahal mo, ay gawin itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Basta dapat one hundred percent ang paniniwala mo sa mga ganitong pamamaraan. Pwede mo ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. At paniguradong araw-araw siyang mai-in love at mananabik sa'yo. Basta tiwala lang, gawin sa mabuti at hilingin ng buong puso. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng papel at panulat at isulat mo sa papel ang kanyang tunay na pangalan at apelyido ng pitong beses. At pagkatapos, kunin mo ang pabango mo at buksan mo ito. Pagkatapos, tupiin ang papel o i-roll at saka ilagay o isilid ito sa pabango mo. At dapat mabuksan po yung pabango mo. At kung hindi mo naman pwedeng buksan ang pabango mo, kumuha ka lamang ng maliit na bote at lagyan mo ito ng pabango mo. At kahit kalahati sa bote na pabango mo ang ilagay ay pwede po. At saka kunin mo yung papel na sinulatan mo ng kanyang pangalan, tupiin o i-roll ito, at saka ilagay ito sa loob ng bote na inihanda mo. At kung pwede mo namang mabuksan yung pabango mo, ay pwedeng idiretso mo nang ilagay yung papel na sinulatan mo ng kanyang pangalan sa pabango mo. At pagkatapos ay pwede mo nang takpan ang bote o ang pabango mo. At pwede mong gamitin itong ritual o itong pabango mo araw-araw. At paniguradong mai-inlove siya araw-araw sa'yo at palagi siyang sabik na makita at makausap ka kahit sa cellphone man lang kung L D R kayong dalawa. At wala na po kayong kailangan pang banggitin o ibulong na spell, basta gawin itong ritual na tama ang pagkagawa mo. At gawin itong ritual hanggang kailan mo gusto. At kung sakaling naubos mo na ang pabango mo, pwede ka gumawa ulit. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.